Yan mga master, tingnan nyo yung walang drifting. Tingnan nyo yung atras ng bangka natin. Ganyan kalakas. Ang gawin nyo lang ganito. Pakita mo, basahin mo muna itong drifting mo. Ano, walang drifting. Pag may drifting ka, wala, yan po, yan, yan, yan. Ganyan lang natin mga master. Wala pa kasi yung drifting ko, wala pa natin. Malalim na yung dulo. Malalim pa. Hindi nangaharap sa hangin yan, itong bangka natin. Nakagat na. Nakagat na yun, oh. Tingnan niyo po, mapapansin niyo, pag ng bangka natin, haharap po sa hangin yan. Yan. Yan po yung size na five feet by five feet. Tingnan niyo po yung bangka kung gaano kalaki. Yan. Oh, thirty po ang haba nitong bangka ko. Yan, nakaharap na po tayo sa hangin. Kagat na kagat na po yung ating drifting. Basa natin yung ano. Wala po. Yan, kagat na kagat na, oh. Kung mapapansin nyo, ayan, hindi na tayo naaanod ng malakas kasi nakakagat na yung drifting natin. Yan. Sa pagbatak naman po, Goy, video mo. Simple-simple lang po patakin yan, mga master. Wala pong kabigat-bigat yan, oh. Ayan, oh. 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 Kasi wala na pong bato yan. Ayan, makikita nyo, naabante yung bangka kapag binabatak ko. Hindi po kayo mahirapan, ganyan lang po, oh. Oh. Kukunin nyo lang po isang dulo. Kabila, oh. Basta po yung drifting nyo. Yan. Ngayon, kapag casting naman po, ang gagawin ninyo, ay ganito lang. Imbis na sa unahan nyo po ilalagay yung drifting nyo, bigay dito ka, kabila. Dito nyo po lalagay sa isang side ng bangka ninyo. Ganyan naman po ang gagawin ninyo.
Yan, para po yan sa mga nagpo-boat casting. Ng malakas ang padpad. Subukan niyo pong gumamit ng drifting. Mabawasan po yung padpad ng bangka ninyo. Yan, tingnan niyo po, kakagat po yan. <clears throat> Pakita mo yan, Goy. Ayan, oh. Ayan yung drifting natin, oh. Yan. Medyo mabawasan po yung anod ng bangka ninyo. Tapos, ang bato nyo, kung halimbawa po nag-boat casting kayo, ang bato nyo po ay laging pa ganito. Laging pabor sa hangin. Malayo ang cast ninyo. O, tingnan mo yung drifting. Ayan po, nakagat na po yung drifting natin. Oo. Yung bangka po natin, laging nakabalagbag yan. Ganyan po yung tamang paggawa gamit natin ng drifting. Ayan. Nakabalagbag po yung bangka natin sa hangin. Tapos hindi po masyadong mabilis ang anod natin. Ayan o. Oh, ayan, kung mapapansin nyo po. Tapos, ang pagbatak po ng drifting, kung halimbawang maglipat na po kayo, ayan, makikita nyo po. Oh. Nasa tagiliran po yung drifting natin para po kapag nagka-casting tayo, meron sa huli ang isa, meron sa gitna, meron sa unahan. Tatlo po kayo mga kabato na laging pabor sa hangin ang lure nyo. So malayo po yung cast nyo. Kasi kung nasa unahan lang po yung drifting, isa lang po makakapagbato ng maganda ang nasa hulihan. Pero kung ilalagay nyo po yan sa tagiliran ng bangka nyo, ayan, kagaya po nito. Kung mapapansin nyo, hindi na po naaanod ng malakas yung bangka natin. Kasi po, may drifting na tayo. Yun lamang po. Maraming salamat po sa mga nagpagawa po. Maraming maraming salamat po sa tiwala na binigay nyo sa akin. Hanggang dyan na lang po. Salamat po.